Good evening mga kapangga. Ngayon gagawa po kami ng pagkain po namin.
Ano, ano gagawin mo? Ano gagawin mo palaman? Hindi pagkain, palaman yan. Gagawa siya ng palaman sa... Ano palaman yan?
Tinapay.
Sandwich.
Ah. Yung specialty ko.
Wow. I-introduce mo sa kanila ano ingredients.
Na iniingit ko dati si Tita Jen.
Ano, ano ingredients dyan? Sabihin mo sa kanila.
Dalawang kamatis, dalawang ano, dalawang sibuyas, tapos ano, isang mayonnaise, kaunting salt, tapos kaunting pepper.
Ano pa? Ano pa? Oh.
Ayan o.
Oh.
Babalutin yan. May mayo naglabas.
Hmm. May ganito. Yung sa seaweeds.
Okay, sa kata yan eh.
Yung balot. Oh. Tapos, pakita mo ingredients. Isang century.
May mayo na ba dyan?
Lahat. May mayo dito. Dito.
Okay, ilab, i ano ko muna yung mingming.
Tapos may mayo. Tapos yung seaweeds.
Ha?
Tapos tomato. Tapos dalawang sibuyas. Yan, tutulungan ko na to kasi bagay abutan ko yung siyam-siyam. Yan na. Mm. Siyam-siyam. Guide na yung mga anak niyo ha. I-guide nyo sa mga gamit. Kasi mahirap na magkasugat-sugat.
Ah, tahimik na si Miao Miao. Nanghingi na ng pagkain si Marites.
Pray. Mm.
Ayan. Ang kay Z, Magnolia.
Mm.
<coughs> Excuse me.
Mm.
Ito.
May tubig na akong katabi ah, kapag hindi pa ito gumana.
Masarap sana to kung may pipino at saka litos.
Mahirap ngayon, galing tayo sa Baguio, kaya di pa nakalaki yung mga ano, mga ganun, produkto. Ilan, kailan lang yung Bagyo. Kaya mahirap ngayon ang mga dahon. Mga lettuce.
Pati na yung ano, yung ano ba yung natutunaw? Yung pangsabaw?
Mm.
Yung natutunaw dyan yung, yung mahaba.
Mm.
Yung, ano nga yun?
Ano natutunaw?
Di ba yung mahaba? Yung parang, pin?
Hindi ko alam. Ikaw na kaalam. Pipino?
Hindi.
Ah, tanglad.
Tanglad!
Bakit lang yung tanglad? Magtinula ka ba?
Diyan niya imimix.
Uh, diyan niya i-mix. Oh, di ba?
Sinabi ko lang naman.
Dapat yung malalim yung ano.
Ayan. Hmm. Ganun lang, oh. Kahina mag... Oh. Oh. Hmm. Oh.
Yung mga binili natin na sayo ng mga gamit.
Bayan, ba't hindi pa rin gumana ito?
Mm, yan.
Mga ibabad mo muna.
Oh.
Ba't ako wala?
Basa lang epektibo yating tubig ah.
Mm. Yun na, ilagay mo doon. Ilagay mo na doon.
Papalitan mo.
Di ako mag-ano. O, lagay, lagay mo na doon.
Eh,
Lagay mo na. Eh, ganun mo sa kutsilyo. Di ka marunong. Para di ka naman chief cook. Ganun, no?
Dito ka magmix anak ko.
Oh.
Mas maganda pag malalim.
Walang it, ay,
Tapos magtinapay lang kami. Mag-healthy-healthy muna kami ngayon.
ngayon lang.
Yan.
Di mo kasi nilagay sa tubig.
Lagyan mo sa tubig.
Dapat nakababad yung tubig para di maanghang.
Native kasi talaga yan anak kaya malakas.
Sakit na sa mata.
Surrender ang bata.
Hmm.
Sige, kaya ready ko na doon sa table yung ano.
Huwag mo kasi tingnan kaya para di ka maano.
Huwag sa kamay mo.
Hmm. Ganun ka lang.
gusto ko may.
Oh.
Yan.
Ayan.
Nagawa na sila ng kanilang hapunan, mag-healthy living.
Ayan. Kami, maghiwa kami dati, gayat, ang planggana may tubig, may asin. Para di talaga siya maano sa mata. Planggana-planggana kami dati, panahon ng ano, yung gala, tawag sa amin. Yung may mga kasalan,
Nakakaiyak.
kami nirerentahan. Tapos, yearly yung naghatian. Ang ginagawa naman namin, bawat piyesta yon binibili yan ng ano, karne. Bibili ng baka. Yun ang kakatay namin. Baka, kabayo, or kalabaw. Pinakatay namin yun, piyesta.
Papa, hiwain mo na rin ito.
Ang bayad kasi doon sa amin, magserbisyo kasi, ano yan, grupo. May magberde, rentahan kami. Sa amin na lahat ng gamit. Kami na magkatay, kami na magluto, kami na magserbisyo, mahugas plato, lahat. Ang ano, nagrenta sa amin, kakain na lang talaga sila. Para kami sa catering.
Papa, ikaw na maghiwa.
Ayan.
Pin.
Ganun dapat. Kaya sanay kami maggayat nito. Tapos magkatay kami ng kalabaw o baka na, magdamag.
Gumagana pa yan ngayon pa?
Oo, dala.
Gumagana pa ang gala?
Oo.
Bakit ikaw wala?
Ano kung nagpakasal talaga kuha ni kuha ng restaurant pa ta?
Binayaran ka.
Oo. Oo, talaga. Hmm. So silang serbisyo ko noon. So, dami abot-abot ako sa ilang lugar. Magpakasal ng mga ano. May nagpakasal ni Tibo. May nagpakasal ato, nirentahan kami.
May hindi ko kinaya yung sibuyas.
Ano pa lang, yung kasal na ano, tawag sa mga Bisaya, likod-likod, yung sa gabi. Ah, apat na baboy, pakain yan. Lutuin namin yan. Dahil bisita.
Tapos Papa, buksan ko na din to. ah.
Bukas. Bukas naman yan.
Naisip lang to ni Mama.
Oh. Oh, sige, dali mo na yan doon. Mix mo na. O, dali mo na doon.
Di pa nga na ay ano yung ano. oh.
Ano?
Yung tato na.
Saglit lang yan. Yan, mga kaindi ka doon. Tapos na gayat.
Papa, patulong.
Mm.
Ay.
Ganyan lang, patulong ka pa. Masugatan ka, hindi, ganon. Hilain mo yan. Yan.
Tigas eh.
Tigas. Hmm. Kuha kutsara. Yan ang mga kainday ka doon, oh. Oh, sipag-sipag ng bata, oh. Yan, tuloy-tuloy lang yan, ha. Itabi mo na yan, kasi diretso na ito video dyan, ha. Ayan ang bata, oh. Sipag, oh. Ano gagawin mo dyan?
Sweet. Spicy pa naman to.
Ulitin mo ulit, ano yung mga sangkap dyan sa ano mo? Sa pal...
Center tuna, sibuyas, kamatis, kaunting salt, kaunting pepper, tapos mayonnaise.
Kamatis.
Tapos center tuna.
Sige, lagyan mo na. Sige. Asin, andyan! Ayan. Ayan. Ay, galing. Ayan. O, di ba? Galing-galing ng bata, oh. Ayan talagang dapat ang bata. Hmm.
Tama na to?
O, tama na yan. Huwag mo damihan. O, sige. Pampalasa lang naman yan. Tapos salt. Tapos pisilin mo yung mayonnaise. Tanggalin mo yung kontrolin mo ang salt, ha? Ay, dami.
Na.
Huwag mo yung Wah, dami-dami na. Huwag ka ka sa kutsara. Tayo balik mo. Diyos mio, ilagay.
Dali lang yan, dito lang yan.
Ilagay sa platito muna. Ala, sige dyan. Hmm.
Kapares lang naman yan. Okay na tong dumikit.
Oh, sige. Sige, tirahin mo na. Ayan. Hmm.
Pasensya, may mis in misunderstanding. Lumabas yung buong grupo ng asin.
Sige na.
Si Papa.
Ayan. Anong bata, oh. Sige, galingan mo. Ano pa? Sige. Bah, Sipag-sipag ng bata, basta pagkain.
Okay na to?
Tingnan mo maigi. Kulang pa yan.
Ay na.
Pakita mo kay mama mo. I-mix mo muna dyan. Yan.
Okay.
Diba? Yan ang bata. Siya talaga maggagawa kasi siya may gusto eh. Siya kakain, hindi naman ako kain. Sa'yo lang ba lahat yan?
Ay, kulang.
Kaya, ayusin mo kasi.
Kulang.
Kulang talaga yan sa'yo. Kulang na kulang.
Dagdagan mo isa. Dalawa yun.
Wait lang, pakita ko muna kay mama.
Oh, sige. Sige nga, andun na bata oh. Andun na oh.
Mama, okay na ba to? Mama?
Yeah, flavor oh.
Ah.
Okay na ba to?
Hmm.
Mm-mm.
Okay na yan. Dito na, dito mo na timplahin. Yan, oh. Yan.
Kunin mo na itong mga to.
Sige, tabi ko mga laptop.
Nag-i-edit ako. Lalagyan ko talaga ito ng ano. Ayan na.
Oh, daming sabaw.
Tapos, ayan na papatas. Anong gagawin ko dito?
Eh, isip mo muna yan. Download mo yan.
Tapos,
Tapos punta ka sa ano mo, yung mga picture. Tapos punta ka doon sa sa Google.
Mama.
Magano ka ng thumbnail, ah, yung pang ano. Oh, anak, okay na? Lagyan mo na ng ano.
Papa, yung laptop!
Hmm.
tapos punta ko sa
Yung mag-edit ng photo na makasulat ka doon. Yan. O, di ba? Yan yan handa niya, oh. Oh, di ba? Yan. Yan. Sipag ng bata, oh. Si, sipag naman ng bata.
Okay na to. Kain na!
Kunin mo yung ano, seaweeds.
Yung si ano.
Oo. Kain na agad. Bilis mo nagkain. Yan. Yung ginawa. Ipakita mo na yung gawa mo. Baka sabihin nila ano ba ginagawa mo. Yan. Ayaw, sarap-sarap. Yan na yung palaman niya. Yan.
Kahit salad, okay na yan.
Yan, okay na. Sige, mag, ano ka na, maglagay ka na sa palaman.
Okay, wait.
Buksan mo.
Papa, buksan.
Hmm, Sige. Ano tawag dito?
Seaweed.
Bakit walang dagat? Dapat weed lang. Weeds. Hindi sea. Kasi ang sea nasa dagat. Oh. Yan na. Ipakita mo ha. Ano? Ano, okay na?
Di pa.
Isa lang. Oh, Lalagay mo, pakita mo sila paano i-prepare yan. Kita mo, para kainin mo. Yan na, oh. Naglagay ng bata. Tapos, sabihin mo kung gaano kasarap yan. Siguraduhin mo lang, ha. Na di tayo mapahiya sa ating mga viewers. Siguraduhin mo, ha.
Gawa niya yan ah. Dapat nagsinapinan mo nito.
Hindi kami gumawa. Nagsapi na nga.
Ayan na nga.
Ah, okay.
Oh, isa.
Isa-isa lang ah.
Oh, yan. Tapos sabihin mo sa viewers natin para magbabay ka kung masarap.
Oh.
Hmm. Ano lasa?
Mm. Hinalo niya, <laughs> hinalo pati sauce.
Harap!
Pero okay na lang.
Mmm. Mmm.
Dapat may pineapple chunks ito, pipino, mas masarap.
Ano lasa?
Masarap siya, spicy.
Wow!
Pwede na kung ano available.
Oh, ano lang, kung ano yung makita sa kusina.
Mmm.
Ayan mga kaindi ka doon, laki ng subo. O, sige, magbabay ka na.
Bye-bye.
Panoorin nyo naman, ha? Okay, hanggang dito na lang. Adios, bye-bye. Busog ng bata. Ayun.